Ito na mga idol, mga friends, ang aking lutong nilawag na balikutos at saka pana. May tanlad. Walang kamanti-mantika mga idol. At saka meron tayong prito. Simpleng pagkain. Lalagyan lang natin ng toyo yung ating prito. Yan. Kain na tayo mga friends. Masarap ang sabon nito. Wow. Ang pinang-asim ko dito ay kalamansi. Imbis na suka, kalamansi ang inilagay ko. Kain tayo, kain. Sarap nito. Hmm. Balikutos mga idol. Sa inyo anong tawag nito? Sa amin ay balikutos. Hmm. Tapos may prito. Sarap. Ah.
Pantanggal hangover din to mga idol. Kung kayo may, may hangover, magluto kayo ng ganito. Pantanggal hangover to. May mga badyaw na naman na nagkakaroling at malapit na mag-December. Ayan oh, sige na naman ang tugtog. Ayan mga idol, ubos ang kanin natin, papapakin na lang natin to. Simpleng luto lang itong gulay mga idol. Ang sangkap lang nito ay luya, kamatis at saka sibuyas at saka siling uh, green. Tapos may tanlad ka. Tipid na tipid mga idol. Wala pang kamanti-mantika. Kung di ka pa nakakapagluto ng ganitong uh, gulay, magluto ka. So ayan mga friends, mga idol, tapos na tayo kumain. Masarap yung gulay na balikutos at saka pana na binulanglang. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.